Morning, good morning! Anong araw nito? Thursday ngayon, Thursday. So, para maiba naman, walang flea market, walang garage sale ngayon. So, pretty much uh, this uh, ang araw na to, uh, listing day lang. Well, araw-araw naman talaga ako naglilista. Nagbebenta pala ako sa eBay. Mostly yung mga items ko sa eBay ko binibenta. So, ang araw to, uh, puro listing lang talaga. Uh, hindi wala hindi ako sa ako uh, lalabas ngayon. So yeah, parang ipapakita ko na lang sa inyo parang yung day day in the life ko bilang uh, you know, yung uh, res, bilang reseller uh, dito. So ito yung full time ko na na trabaho dito. Uh, before may may work ako, and then mga last year yata, last March, uh, nag nag full time ako nito. So, ang saya kasi wala akong amo, kaya <laughs> mas mas okay na to. So, yeah, so samahan niyo ako sa mga gagawin natin. Uh, ipapakita ko din sa inyo yung mga i-ship ko. Uh, hopefully, like, I don't know, in a week or two, uh, may isang may package na naman ako or balikbayan box na i-ship uh, para i-ibenta natin dyan. So, again, i-follow nyo lang ang reseller natin kasi siya na yung bahala. It's either like ibenta niya online, I mean, i-live selling niya, i-post niya, basta sa F B page niya, i-follow niyo siya. So, ang maganda nito itong binibenta natin niya, may mga Carhartts, may mga konting vintage, mix to actually, may mga sombrero, uh, mga vintage na mga sombrero, may mga mix, mix, and then mga brand names, mga Nike, Adidas, mga hoodies, everything. Ang maganda dito, di kagaya ng yung mga bale at saka yung mga ukay. Uh, ang mga ito isa pili, pili ko talaga. Kasi ako yung as in direkta ko talaga na binibili to. So, pili ko. Siguro may mga iba na, lalo na may mga iba na, you know, may mga konting mga mga stains or mga issue or something like that. Hindi naman natin, hindi naman perfecto lahat. Pero as much as possible, yung mga pinipick up ko is yung mga, mga, mga magaganda talaga. Magaganda na mga, yung quality, uh, yung mga brands. Again, uh, bago pa ako nito, itong itong uh, itong negosyo na to na magbibenta sa sa Pinas. So I'm still learning kung ano yung pwede kong ibenta diyan na mga magaganda, na ano kung ano yung mga uso diyan. So just just bear with me. Pero we'll get there. Siguro yung mga yung first couple of box, mga okay-okay lang yun. Pero itong mga succeeding box, mga third, lalo na yung third third batch at saka itong uh, uh, i-send ko uh, like in two weeks, mga magaganda dito. I mean, lahat actually mga magaganda. Pero itong kasunod, maraming mga Carhartt at saka yung mga na, na, na send ko two weeks ago, may mga Carhartts doon, mga magaganda doon. Pero lahat actually magaganda talaga. So yeah, So, ano na. So, yeah. So, samahan niyo ako. And then, iba namang video to. Hindi puro free <laughs> flea market at saka garage sale. Let's go, let's go. Alright, so first gawin natin mag uh, kukunin natin yung mga orders natin. May napack na ako actually. Yan, uh, apat na yan. And then may tatlo pa tayong uh, ipapak. So kunin natin yung mga na, nabenta natin. Uh, medyo matumal ngayong mga benta kasi anong tawag nito? Basta summer, ganun talaga. So ngayon may apat tayo, then may tatlo. May tatlo pa. And then nagsiship ako like one business days. Pag nabenta like ngayon, i-ship ko kahapon. So itong mga i-ship natin ngayon is mga nabenta kahapon. Ito yung mga ano natin bago natin kukunin yung mga nabenta. Ito yung mga Carhartts natin lahat. So ready to ship na to. Uh, basta i-follow nyo lang yung uh, reseller natin. Siya nang bahala magbenta ng mga to. Paano niya ibenta, i-live selling, i-post lang niya. Basta i-follow nyo siya sa F B niya. So yan yan lahat. Uh, pants. Ito, madaming pants dyan. Uh, pants na mga puro Carhartt to. Then mga shirts na mga Carhartts, and then mga hoodies na mga Carhartts. So hopefully uh, darating to sa dyan sa atin mga, I don't know, November. Before Christmas, darating to. Yan, ang dami niyan. May na-ship na ako mga two weeks ago. two or three weeks ago, may mga Carhartts na din doon, mga t-shirt, ang dami. Ito, second batch to ng mga Carhartts. And then, mayroon pa, teka. And then, mayroon pa akong i-ship. In, i- ilalagay ko itong mga, mga sombrero. Ang dami dito, ha. Oh, uh, ito, I think White Sox na, ano to, uh, vintage. Mayroon tayo nito. May pang-racing tayo. Daytona five hundred, brand new yan. May mga vintage tayo na Mickey Mouse. Kompleto to. Uh, ito, New Era. I mean, Mitchell and Ness na Spurs. Ito, trucker hat na vintage. Uh, Mitchell and Ness na Chicago Bulls. Ang ganda nito. Mitchell and Ness na Chicago Bulls. Ano pa? Ito, uh, vintage na Navy na sombrero. Huskies. Ito, vintage na vintage to. For sure, Huskies. I think made is, uh, ay, natanggal yung tag nito eh. I think natanggal. Made, pero made in U S A. Yan. May made in U S A sa ano niya. Snap niya. So, vintage yan. Ito, Cowboys na. Vintage itong Cowboys na to. I think made in U S din to. Made in U S. Cowboys. Ah! Ang ganda nito. Ito, Cowboys din. Vintage ito. I think made in U S din to. Yeah, made in U S. So, sample lang yan. And then yung mga mamahi, may, uh, mga mahilig sa uh, jersey. Marami tayong jersey. Yan. Yan. Daming jersey dito. Uh, baseball at saka baseball at saka uh, football. May Jordan pa nga ako dito. Basketball. Nike yata to eh.
Nike yata to ha. Uh, Hardwood Classics. Hardwood Classics. Basta ang dami niyan. Ang dami niyan. And then of course, mga brand names, mga Nike, Adidas. Uh, mayroon tayo ng mga yan. Alright? So, bun- kunin muna natin yung mga nabenta natin. May nabenta ko dito na Patagonia. Ito. Patagonia na uh, jacket. Yan. Full zip yan. Nabenta yan. Alright. And then kunin natin yung isa. Teka. And then meron tayong C D. Ito. Nabenta natin ito. Heavy, heavy metal na C D. Yarn. Alright, then doon tayo sa garahe. May kunin tayo dyan. Let's go, let's go. Alright, dito tayo sa garahe. Saan ba ko ba ito nilagay? Ano bang nabenta natin dito? Uh, D four. Nasa D four. Saan ba yung D four natin? D four. May mga labels to para mas mabilis ko ito. Ito yung mga labels. Nagma-match to sa listings ko online para mas mabilis ko hanapin. So D four, dito tayo. D four. Hindi, hindi klaro, no? Basta may D four yan, yan, yan. Ah, D four ito. Yan. Ito yung nabenta natin. D four. I think nabenta to sixty dollars eh. Na-pick up ko to a few, few, few weeks ago or a couple of weeks ago sa garage sale. Nabenta ko to sixty dollars. So yan ang tatlo. Hopefully may papasok pa para uh, and then ito mga to, ito yung mga na-pick up ko. At ito to yung na-pick up ko kahapon sa ano, sa flea market na Jimmy Choo. So ang gagawin ko nito, ililinisin ko to konti. Lilinisin to din, ilista ko yan ngayon. And then ito din. Ito parang hindi ko pa to ilista kasi bumili ako ng glue. May konting separation kasi dito kung makikita nyo. Yan. Ay, ang init. Hindi, hindi klaro ito. May konting separation. So bibili ako ng shoe glue para i-reglue ko yan. Para, you know, malinis pag na-post ko. Then ito mga video games. Ito, uh, kung may time ako today, iti-test ko yung mga yan para ready to ship. And then ito din, ililista ko din to uh, mamaya. Mayroon din dito. May mga, ito may video games pala ako. Uh, last weekend ko din yan na nabili sa flea market. So ilista ko yan. And then pasok tayo sa loob. And then meron pa actually akong i na nalinis na kahapon na ililista ko. Teka.
Yang mga yan, ito. Ang gulo ng bahay ko. Ito talaga pag reseller. <laughs> Ito mga to. Ito ang ganda niya na. Yan is mabibenta yan over one hundred dollars. Na, nabili ko yan kahapon sa free market. And then ito din. Yeah. So kita nyo yung bahay ko, as in ang daming ito mga shipping materials ko. Uh, mayroon din dito na ipapadala ko sa dan, dyan sa box na yan. Grabe, ang, dum, ang grabe na <laughs> yung bahay ko. Buti na lang ako lang isa. Ako lang mag-isa sa bahay. Kasi kung may kasama ako, hindi pwedeng ganito. Kaya nak nakapag ganito ako. Kasi wala namang <laughs> walang nangingialam <laughs> sa akin. So yeah, yun yung mga ibenta. Ito ang ganda nito. Nabili ko to sa kaibigan ko na reseller din. Si uh, Elliot, uh, anong tawag nito? Sa, sa Cowboys yata to siya noon. N F L. And then may pirma. Ito, may pirma. I don't know kung kita nyo. May, yan, may pirma niya. So I think i- i- ibibenta ko lang to locally sa Facebook. Uh, ang hirap kasi niyan i-ship eh. Baka mabasag pa yung salamin pag i-ship ko. Pero I don't know, who knows? We'll, we'll see. Uh, but uh, for now, uh, I'm leaning towards uh, locally na lang yan. Alright, so ipapak muna natin itong tatlo kasi para, kasi baka darating na yung ano, uh, U S P S na magpipick up. Alright, let's go. Oh, ito pa pala. Teka, teka. Mayroon pa akong ipapakita sa inyo na ito mga, may mga, ito vintage to. Nabili ko to. Ibibenta, <laughs> ibibi, camel. Para siyang papel, pre. Para siyang papel na jacket pero vintage to na camel. Ang ganda sa likod, oh. Ipapadala ko dito, ibibenta ko dito sa inyo. Uh, and then ito, vintage, made in U S to. Made in U S, vintage ito ng mga sweatshirt. Nako, it is so timely for Christmas. Timely na timely to para Pasko na, you know, medyo malamig na dyan. Yan. Ipapadala ko yung mga yan. Ano pa? Ito, mayroon akong uh, Aldridge na Nike. Is this Nike? Yan, Nike na one, uh, Spurs. Si Aldridge na jersey. So, yung mga mahilig sa jersey yan or dyan or mga Spurs na mga fan. Yan. Mayroon pa tayo. As in, marami pa dito. Marami. Yan. Uh, basta. Yun. Uh, may jersey pa dyan. Alright, so ipapak muna natin. Alright, so it, ito na yun. Ito yung mga isi-ship natin today. Anim. Medyo matumal, pero okay lang. Babawi tayo. Di ba? Babawi tayo. And then ito pala yung mga <laughs> mga pre-orders. Hey, yung mga nagpa-pre-order sa akin, hintayin nyo to ha. Mga November. Ha? November. Ryan, kaibigan ko, one five. <laughs> <laughs> Lahat, mayroon pa pa pala Ryan, two K, Ryan. Ryan, three five mong utang, pre, ha? <laughs> Alright, uh, yun yung mga pre-orders ko. Isasabay ko sa mga Carhartt, lahat, lahat. Alright, punta tayo na uh, sa labas. Uh, ililinisin natin yung uh, anong tawag mo nito? Linisin natin yung sapatos, yung uh, Jimmy Choo para ma mabenta na natin. Let's go sa labas. Ito pala pre, marami pa pala akong i ipapadala sa inyo dyan. You know, pang pangbenta. Ang init, ang init. Yan sa inyo din to. Isabay ko din to dun sa box. Dalawang box actually ang uh, ipapadala ko para aabot sa Pasko. Yan, Jordan yan. Ito made, ito plain lang. Napakita ko to last time eh. Plain lang na made in U S. And then ito, Adidas. Ang ganda nito. Hindi, hindi klaro, no? Adidas na, na sweatshirt. And then ito din, may Adidas pa na sweatshirt. So as in, ang ganda ng always, always fresh, always original. Ang ganda niyan. Anong size to? Size extra small. Ang ganda niyan. Ang dami dito. Ang dami ito. Mayroon pa. I think Adidas, oh, Adidas din to. Hindi, hindi klaro pre dahil sa init, no? Ito, big logo to. Ang ganda nito, big logo na Adidas. Pambabae yata to eh. Or basta, basta. Kamu na ba kayo na bahala? Ang reseller ko na bahala dyan. Yan. Ang ganda dyan. Alright, so dami pa dito. Ito, ito lahat. Yan, puro sa inyo yan lahat. May Jordan pa pala oh. Ang kulo, ang grabe, ang mga gaganda ng mga kondisyon nito ha. Hindi to ukay pre. Hindi to ukay kasi handpick ko talaga lahat yan. Handpick. Ang ganda niya, no? Large. Large. Handpick yan. So lahat ng mga items natin pre, magaganda. Ito pang, ito pang, ito makumare natin dyan. I think pwede dito pang lalaki. I don't know if, if, if you're willing to, to rock this. Yan. Barbie na sweatshirt. Size, no size, so medium. Likod niya to, likod niya. Ito yung harap. Ang harap is may Barbie lang na ano, nakasulat sa chest area. Yan. Yun yung likod. And then I think may Nike din tayo na <clears throat> uh, jogger. Size, anong size ito? This is size extra small.
Pang babae. Ang ganda. Magaganda yung mga ano natin, pre, mga items natin kasi handpick ko lahat. Siguro may mga here and there na, you know, hindi ko nakita, ganun. Pero overall, magaganda talaga. Kasi yung, yung mga bi-, bi-, uh, binibili ko. Ito, Volcom din to. I think Volcom to. Oh, Diamond pala. Diamond. <clears throat> Yan. Adidas. May Adidas pa dito. Adidas uh, na t-shirt. So, marami yan. Eh, linisin mo muna natin to para malista natin. Let's go. So, ang gamit ko panlinis, ito lang. Ah, parang magic eraser. Oh, hindi to magic <laughs> eraser. Cleaning eraser. Sorry, cleaning eraser. So, yun na yung gamit ko. Basahin natin. And then, linisin. Hindi naman gaano karumi yung ano eh, yung sapatos. Alright, linisin natin. Alright, so natapos na. Nalinis ko na, nalinis ko na. So, ito. Jimmy Choo. So, ready na to. Ilista ko na to. Tingnan nyo ang linis-linis, pre. Nakita nyo yan. Ang linis-linis na yan. So, yun lang yung gamit ko. Ah, yung cleaning, ah, yung uh, cleaning eraser. Ah, yun yung gamit ko pag, grabe, ang pa, pinapawisan ako, tingnan nyo. As in, pawis na. Ang init kasi sa labas. Grabe. Summer kasi dito eh. So, yeah. So, ready na yan. Ah, na yun yung gamit ko pag uh, linis ng mga ng mga sapatos na na, na nabili ko at saka ibibenta ko. And then pati ito, i- ililista ko din to uh, for uh, I mean today. Uh, yeah, mostly today kasi walang flea market, walang garage sale. Nag-ano lang ako. Ah, uh, yun, naglilinis, nililinis, nililinis ko yung mga nabili ko. And then naglilista. Actually, everyday ako naglilista. Hindi kasi pwede uh, na hindi hindi araw-araw uh, naglilista eh. So, yeah, yun na yun. So, iba naman tong video. Ang grabe, pawis ko. So, ito na, so ito na yung uh, video natin uh, for today. Maiba naman. Hindi puro flea market, uh, garage sale, di ba? So, para maiba naman. So, ito yung parang day in the life ko. Uh, this is what I do every every single day. Uh, so, yeah, hey, maraming salamat ha. As in, konting-konti na lang. Uh, ano, apat or lima na lang. I think five na lang. Uh, na subscribers, mag magiging isang libo na tayo. So, maraming salamat sa inyo. As in, uh, hindi ko akalain na aabot tayo ng uh, uh, one thousand. So, yeah, ang saya-saya ko talaga. Salamat sa support nyo, ha. And then, ingat kayo. And then, yun, yun nga, uh, nag-iisip ako. Siguro mamimigay ako. I know, tsaka na lang yan. Uh, one of my future videos sasabihin ko kasi gusto ko din mag, magpa-giveaway. Uh, like one thousand subscribers uh, giveaways. Uh, pero iisipin ko muna kung anong ano yung uh, ipamigay natin. Alright? So, ingat kayo. Ha? Ingat kayo and then sa ulitin, bye-bye you.